What's up guys? Welcome back to another episode of Earflix, ang channel na dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application ng mga rehabilitation and habilitation techniques na makakatulong sa inyo makadinig uli at maintindihan palalo kung anong nangyayari sa inyong mga tenga. Para dun sa mga bago sa channel na to, my name is Sir Eros, isa akong clinical audiologist and as well as hearing loss educator na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawa ang Earflix is to create a community of hearing awareness advocates sa bansang Pilipinas. Kaya kung ready na kayo, ready na rin ako, please hit that subscribe button and watch the video. At para dun sa mga nanonood, meron tayong mga timestamp sa baba para kung gusto nyong uh, i-fast forward sa particular topic, eh, you could do so. Okay? Subalit, syempre, mas maganda o mas mainam kung mapapanood nyo yung buong, buong vlog para naman matulungan nyo ang Earflix na i-check ng algorithm ng Google para every time na meron magsa-search about hearing loss or about hearing health needs, uh, tayo yung parating mauuna. Okay? So, ang topic natin for today is a bit political. Hindi naman political, medyo sensitive siya. Kasi kadalasan yung mga na-encounter natin dito sa ating channel is meron na silang existing problems sa kanilang, uh, kanilang mga tenga. Okay? At ang kadalasan na kanilang hinahanap is walang iba kundi yung mga home remedies. Okay. So, pagdating sa home remedy, uh, medyo complicated siya. Lalong-lalo na kung hindi natin alam yung fundamentals ng ating anatomy o yung parts ng ating tenga. Okay? Kaya yung una nating yugto o yung chapter is about our ears. Our ears o yung tenga natin, eh meron tatlong group. Meron tayong outer ear group, middle ear group, at yung ating inner ear group. Ang outer ear group natin ay ang ating pinna, yung nakikita natin sa labas, ito. Okay. At ang ating ear canal. Ang middle ear group naman natin is yung ating eardrum, yung mga buto, yung room kung saan nandun ang ating uh, mga ossicles o yung mga buto, at syempre tinatawag nating eustachian tube. Okay. Next would be ang tinatawag nating inner ear. So, yung ating inner ear ay binubuo ng mga sumusunod na components, yung ating cochlea, yung ating semicircular canal, at syempre yung ating auditory nerve. Okay. So, how does it work?
So, kunyari, ito yung ating tenga, yung function ng ating outer ear is siya yung nagfa-funnel o yung nagsisilbing imbudo ng mga vibration ng tunog sa hangin papunta sa ating tenga. Okay. I-receive to ngayon ng ating middle ear para maging tulay sa ating inner ear. Sa ating inner ear, okay, once na na-vibrate ito ng ating middle ear, magkakaroon siya ngayon ng ating uh, uh, stimulation sa ating hair cells na matatagpuan sa loob ng ating cochlea. Itong mga hair cells na to ay siyang nagko-convert ng vibration into electrical signal, kaya yung mga maliliit na kuryente na yon dadaloy ngayon sa ating ugat papunta sa ating brain, at yung brain ang siyang magpa-process ng meaning dun sa ating mga naririnig. Okay? So, yun yung ating mechanism kung paano tayo nakakarinig. Ang isang part na kailangan nating maintindihan is merong dalawang processes, hindi naman processes, may dalawang parte na kailangan nyo maintindihan. Ito yung kung ano ba yung sterile o yung malinis na group at yung non-sterile na group. Okay? So, kung papansin ninyo, ang ating eardrum, siya ay nagsisilbing gate between yung non-sterile group at yung sterile group. Yung mga nasa non-sterile group, ito ang mga sumusunod, yung outer ear tsaka yung ating ear canal. Kaya non-sterile sila, sila yung exposed sa labas, sa environment. Okay? Siyempre, nandyan yung ating mga earwax sa ating ear canal na siyang nagtatrap ng mga dumi, bakterya, patay na cells, at mga uh, fungi. Okay? Siya yung exposed sa environment. Ngayon, sa ating sterile group naman, siyempre, nandyan yung ating middle ear, eustachian tube, at yung ating inner ear. Okay? Doon sa mga taong nagkaroon ng ruptured eardrum o kung saan eh nabutas ang kanilang eardrum, okay? Ganito yung mangyayari. Nakabukas ngayon yung gate. Okay? Kadalasan, eh, maglalabas ngayon ng fluid sa ating tenga. Kaya nga nabutas yung ating eardrum eh, di ba? At para doon sa mga naghahanap ng home remedy, ang siste is ganito. Okay? Ang ating tenga ay parang tubo. Iisa lang yung entrada niya na kung saan e papasok sa ating ear, uh, outer ear. Okay. Ngayon, kung gagamit tayo ng non-medical grade na mga home remedy tulad ng suka, alcohol, uh, ano pa ba? Uh, agua oxinada, baby oil, na hindi natin alam kung anong estado ng ating middle ear o yung gate papunta sa malinis na parte ng ating katawan, Instead na makakatulong tayo sa paghilom ng gamot, uh, hilom ng ating infection, lalo pa natin mapapalala. Okay? Siyempre, papatakan nyo ng suka, ng baby oil, dadaan ngayon siya sa ating ear canal na kung saan doon nakatrap lahat ng bakterya, dumi, patay na dead cells, uh, amag, at kung ano-ano pa. At papasok siya ngayon doon sa ating middle ear space. Okay? Unless na mapatay mo lahat yung mga bakterya na yun, mainam. Subalit, ang isa pa nating concern is yung ating inner ear. Most of this home remedy tulad ng alcohol at ng agua oxinada, masama siya sa ating inner ear, lalong-lalo na sa ating mga hair cells. Okay? Oo nga, mapapatay nyo completely yung bacteria o yung infection, mapapatigil nyo. Subalit, pag nasira nyo na ang inyong hair cells sa inyong cochlea, wala nang way na maibabalik natin to. Hindi siya katulad ng uh, buhok natin na pag inahit natin, babalik. Okay, makakalbo ngayon yung ating hair cells at hindi na tayo makakapag-convert ng vibration to electrical signal, and therefore, walang dadaloy ngayon sa ating brain at i-interpret ng brain as sound. Okay? Kaya magkakaroon tayo ngayon ng paghina ng pandinig, or sometimes in worst scenario is maubos o mabingi tayo ng tuluyan. This again, Sir Eros saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By hitting that subscribe button and notification bell. Ang ating keyword for today is walang iba kundi ang tinatawag nating hair cells. Okay. Until our next episode, please uh, share this video para naman matulungan nyo yung ating channel, lalong-lalo na doon sa mga ibang mga taong nangangailangan ng tulong about hearing health. Siyempre, yung description natin sa baba, makikita natin dyan yung ating mga uh, doktor at mga audiologist na mga clinic na hindi naman affiliated sa atin pero tinutulungan lang natin i-develop yung kanilang market at para uh, madaling ma-access ng mga nanonood ang mga services na kailangan nilang uh, mapuntahan. Okay? Bukod doon is syempre ang ating website, w w w dot eros lomboy dot com. Please be a subscriber sa ating blog para naman kung merong uh, bago tayong mga promo at meron tayong uh, donations, uh, alam nyo na kung anong po pwede nating gawin. Kumbaga po pwede nating i-share dun sa ating mga subscribers sa ating blog. Okay? At huli sa lahat, eh, ano pa ba? Blog? Um, uh, yun lang pala. <laughs> So again, this is Sir Eros saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By hitting that subscribe button and notification bell. And see you in the next episode. See you soon. Bye!